Yo, ayan mga ka-organic talk. So ngayon ay hiwain na naman natin tong luya or ginger. Ito po ay ilalagay natin sa lulutuin natin mamaya na paksiw na isda. Alam niyo ba mga ka-organic talk, i-connect ko ito sa organic agriculture. Itong luya at itong luya na to na gagamitin natin ito, itong luya na to, at saka itong bawang, itong or garlic, ay malaking gamit ito sa organic agriculture. So kung kailangan ng tao ito bilang pansahog sa mga niluluto natin sa tinola, sa paksiw, o sa ano pa mang lutuin na ginagamitan natin ng luya at sa or ginger or bawang na ginagamitan natin or garlic, ay ganon din naman po ang mga halaman. Kailangan din nila ito maging ang mga alagang hayop natin. So ito po ay ginagamit natin sa organic agriculture bilang tinatawag siya na OHN. Ayan, Oriental Herb Nutrients. So saan po siya natin ginagamit? Pwede itong gawin sa para magamit sa mga alagang hayop, sa ating mga halaman.